Mga kapatid, basahin po natin ang sulat ni Apostol Pablo dito po sa unang Korinto three sixteen. Hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Napansin po natin meron ditong question mark, meaning ito po'y patanong, ano? So, kung ito'y patanong, pag-aralan po natin yan ngayon. At ngayon po, welcome po muna sa bawat isa sa atin. Maging doon sa mga bago, welcome po kayo na makinig. Libre po ito, wala itong bayad, no? Hindi ako humihingi ng offering, <laughs> no? At ang kagandahan, kung mag-o-offering kayo, mas mabuti rin kasi yan ay kusang loob na ibibigay po ninyo dito sa ating uh, ginagawang pag-aaral po ng salita ng Diyos. Kasi sometimes, kailangan din ba mag-offering? <laughs> Di ba? Ang offering, ito ay isang bagay na kusang loob na ibibigay mo kung tutulungan mo yung kapwa mo, no? Katulad nga, kung ito'y utos ng Diyos na tulungan ninyo o suportahan ninyo yung lalo't nangangaral ng salita ng Diyos, yun po'y nakasulat, no? At hindi yan ang ating topic ngayon. Ito nga po ang ating pag-aaralan ngayon. Yung tayo ba na tinatawag na templo ng Diyos? Muli natin balikan at pag-aralan na natin itong bagay na ito. So basahin natin. Sabi po dito, no? Sa unang Korinto three sixteen, hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Ngayon, dalawang bagay ang ating mapapansin dito. Unang-una, ito po, pag-aralan natin itong sinasabi dito. Hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos? Ito muna ang tanong. Ano ba yung templo ng Diyos? Baka iniisip nyo gusali, no? Pag sinabing gusali, magbigay muna tayo ng gusali na itinayo ng Diyos. Di ba yung templo, no? May pinagawa po ang Diyos na templo. O, pakita ko po sa inyo ang picture. So, ganito. Ang picture na yan, literal na gusali, no? Ang gusaling iyan, o sa labas makikita natin mayroon diyang offering, ano? May mga makikita tayo na iba't iba ang ginagawa diyan. May nagsusunog, nag-o-offering na mga handog para sa kasalanan. So, dito sa templong ito, meron tayong makikita diyan sa loob na lugar na banal, no? At may lugar na kabanal-banalan. Merong holy place at Holy of Holies, no? Yang templong iyan, gusali. Ngayon, paano naman natin ito unawain sa espiritual? Kung sinasabi tayo na God's temple, na tayong mga sumasampalataya at sumusunod kay Kristo, yun po ang sinasabing mga uh, gusali na itinayo ni Kristo. Bakit po? Bakit tayo tinatawag na templo? Bagamat tayo ay tao. So, hinahalin tulad tayo sa templo. E sino magpapaliwanag nito? Si Pablo po. Makikita po natin ito doon sa kanyang mga sulat. So, puntahan natin ang sinabi ni Pablo. So, diyan din natin mababasa sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ito po ang sulat ni Pablo. Yan. Ang sabi po diyan, sa three nine, tayo mag-umpisa. Sa unang Korinto three nine, ito ang sinasabi ang paliwanag ni Pablo, no? Kami ni Apolos ay nagtutulungan bilang mga manggagawa ng Diyos at kayo'y katulad ng bukirin na ipinapasaka sa amin ng Diyos. Maihahalin tulad din kayo sa isang gusali na kanyang itinayo. So, ibig sabihin, pag sinabing maihahalin tulad, ikinukumpara tayo sa isang gusali. Ano yung gusali kanina? So, merong banal na lugar at merong kabanal-banalan. So, ngayon, kung tayo naman po tinatawag din gusali, kailangan din pala tayo magbanal. So, yun po ang meaning dito sa ating binabasa sa unang Korinto three sixteen. So, malinaw na sa atin na sinasabi dito, hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos. Pag sinabing templo ng Diyos, yung mga taong nagbabanal, sumusunod sa Diyos. So may kabanalan ang isang tao na marunong sumunod sa pamaraan ng Diyos. Malinaw? So ayan, alam na natin na ang kahulugan ng templo sa literal ay gusali na kung saan ay meron itong ginagampanan na nagbabanal. Okay? Naghahandog, ibig sabihin, nag-o-offering ka na ikaw ay mismong kahit buhay ka, naghahandog ka ng kabanalan sa Diyos. Ngayon, malinaw na sa atin. At ito naman yung pangalawa na sinasabi ko. May pag-aaral talaga dyan para maintindihan natin. Ang sinasabi naman po dito, kaya mayroong salitang at. Ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo. Ang tanong, Diyos ba mananahan sa atin? Ang Diyos po ay nasa <laughs> langit, no? Ang mananahan sa atin, yung aral at turo na ating panghahawakan. Mga kautusan na hindi dapat nating labagin. Ano? Ngayon, anong sinasabi ni Kristo para maintindihan natin, no? Ang sinasabi diyan para magkaroon tayo ng pangunawa, ito po ang paliwanag ni Jesus sa mga sulat ni Juan. Basahin natin. Dito po sa Juan six sixty-three, At ang Espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. So yung sinasalita pala ng Panginoong Hesus ay sa espiritual at pawang buhay. Ano yung salitang yun? Mga aral para hindi ka magkaroon ng pagsuway sa Kanya. Mga aral at turo na dapat sundin nang hindi ka sumuway. Kasi ang resulta nun ay buhay. Kasi ang kabaliktaran ng pagsuway ay kamatayan. Bakit? Para maintindihan natin, yan ba'y talaga'y aral at turo na sinasabi ni Kristo? So balik po tayo sa chapter five twenty-four. Sinasabi ni Kristo, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita at sumasampalataya sa Kanya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan at hindi mapapasok sa paghatol, kundi lumipat na sa kabuhayan mula sa kamatayan. So yun po ang ibig sabihin. Magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan kung ikaw ay susunod sa kanyang mga salita, sa kanyang mga bilin, sa kanyang mga aral-turo. Kung sakaling sumuway ka, kamatayan ang ihahatol sa iyo. So, naging malinaw po ba sa iyo yung three sixteen ng uh, unang Korinto na kung saan tayong templo na tinatawag kung ikay mananampalataya, kung ikay sumusunod, at kung ikay nagbabanal. Huwag mo sasabihin na ikay sakop sa katawan kung hindi ka naman nagbabanal. Kaya huwag mong aangkinin sa sarili mo kung ikaw hanggang ngayon ay hindi pa nagbabanal. Hindi ka kasali, ha? <laughs> Kasali lang dito kung patuloy tayong sumusunod sa aral at turo ni Kristo, kung tayo nakikinig at tumutupad. Pero kung ikay sumusuway, kahatulan, pagpasok ka sa kahatulan at kamatayan. Bakit? Iyon po ang resulta sa mga ayaw sumunod sa utos ni Kristo. Ito ang tanong dito sa ating binasa. Tayo ba'y naliwanagan? O ngayon, recap po tayo sa ating talata na ating pinag-aaralan. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Meaning, yung mga taong nagbabanal, yun po ang tinatawag na templo ng Diyos. At yung mga taong nagbabanal at yung aral at turo ng Diyos nananahan sa mga taong sumusunod sa Diyos. So malinaw na po. Pinakita ko po iyan sa inyo. Ang tanong naman, kung sakaling hindi ka susunod, ibig sabihin, yung pala, ginigiba mo ang templo. Ituloy mo sa verse seventeen.
Sabi dito, kung gibain ng sinuman ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. O di ba? E katulad niya, nagbabanal ka. Di ba? Ikaw yung tinatawag na templo. Hindi yung literal na templo na gusaling ganito. Para makita natin, inahelin tulad lang tayo sa gusali. Ano yung gusali? Bakit? Nagbabanal kasi yung gusali eh. Bakit? Merong lugar ng kabanalan at may lugar ng kabanal-banalan. Kaya kung tayo'y nagbabanal, nahahalin tulad tayo sa gusali na nagbabanal. Eh kung sakaling hindi ka magbanal, ang tawag po diyan ay ginigiba mo pala ang templo ng Diyos. Bakit? Siya'y igigiba ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Di ba? Yung templo sa literal ay banal. Kung ahalin tulad din tayo sa tayo'y templo, dapat magbanal din po tayo. Ngayon, kung sakaling hindi ka susunod, yun po ang sinasabing ginigaba mo ang templo kasi sinusuway mo ang utos. Ngayon, sino magpapaliwanag niyan? Si Propeta Zefanias. Kasi ganito ang nangyari po din sa Israel. May mga bagay na hindi nila sinusunod ang utos ng Diyos. So, babasahin po natin kay Zephaniah three four. Pakinggan natin ang sinasabi ni Propeta at unawain din natin ito. Zephaniah three four. Ang kanyang mga propeta ay mga walang kabuluhan at mga taong taksil. Nilapastangan ng kanyang mga saserdote ang santuario, sila'y nagsigawa ng pangdadahas sa aking kautusan. Tingnan po ninyo, no? Mismo yung bayan ng Diyos, para makita din natin, tayo mga hindi Hudyo, huwag tayong lalapastangan, ha? Para makita natin ang naging ugali ng mga Israelitang ito na hindi sumusunod sa Diyos. Bakit? Sila pa mismo yung tinagurian, no, na bayan ng Diyos, na sila dapat yung halimbawa na dapat tularan ng mga taong susunod sa Diyos. Eh bakit? Ganito po nangyari. Ang sinasabi ni Propeta Zefanias, yung mga propeta din na walang kabuluhan, mga taong taksil. Pag sinabing taksil, hindi sumusunod sa Diyos. Taksil eh, sumusuway sa utos ng Diyos. Tapos, nilapastangan ang kanyang mga saserdote. Nilapastangan ng mga saserdote ang santuario. Nakita ba ninyo? Palitan natin. Para malaman natin, ito mga saserdoteng ito, sila'y nagsigawa ng pandadahas sa aking kautusan. Sumuway, lumabag sa utos ng Diyos. Dapat talaga hindi nilalabag ang utos ng Diyos. Para ipakita sa atin, yung mga taong lumalabag, Sa panahon natin ngayon, kaya yung templo, kung tayo yun ha, kaya kung ikaw hindi ka nagbabanal, lumalabag ka sa utos, eh parang ginigiba mo na rin ang templo. O basahin natin ito sa isang salin sa S N D, no? Sabi diyan, ang kanilang mga propeta ay padalos-dalos sa kanilang mga ginagawa at hindi mapagkakatiwalaan. Nilalapastangan ng kanilang mga pari ang mga bagay na banal at sinusuway ang kautusan ng Diyos. Tingnan niyo po, mga pari pa yan ha. Eh ngayon, ang dami pari ba sa atin panahon ngayon? Ang dami. Sumusuway ba? Ay nako, napakaraming sumusuway na pari. Eh pastor, marami din. <laughs> Sinasabi ko po sa inyo, bakit? Hindi sila sumusunod sa kautusan. Yun po ang sinasabi na kung gigibain, no, ang templo ng Diyos. Eh bakit? Unang-una nilalapastangan, lalong-lalo na yung mga nagtuturo ng kautusan ng Diyos. Sinusuway pa nga ho eh, yung kautusan ng Diyos. Yun ang ibig sabihin diyan sa talatang ito, sa verse seventeen. Kung gibain ng sinuman ang templo ng Diyos, siya'y gigibain ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Kung tayo mismo ang gigiba at hindi susunod sa kautusan ng Diyos, giniba mo na yung templo ng Diyos at ikaw yung sisira sa sarili mo. Bakit? Ikaw mismo ay hindi marunong sumunod. Ibig sabihin, hindi ka nagbabanal. So yung mga taong nagbabanal ay hindi yun ang gigiba. No? Ang taong nagbabanal, pinananahanan ng salita ng Diyos. Kaya yung three sixteen, malinaw na sa atin na yung mga taong ito ay pinananahanan ng aral at turo ng Espiritu ng Diyos na nananahan sa atin. Dapat nating malaman pala ito na yung templo ng Diyos ay banal, ay mga taong sumusunod sa kautusan ng Diyos, hindi sumusuway. At yung mga sumusuway sa kautusan ng Diyos, yun ang sinasabi sa verse seventeen, kung gibain ng sinuman ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos. O, di ba? Sa isang salin, para maintindihan natin din. Ano ho? Ang sinumang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya. Dahil banal ang templo ng Diyos at ang templong iyon ay walang iba kundi kayo. Kaya dapat pala tayo magbanal, sumunod sa utos ng Diyos, huwag sumuway nang hindi tayo maparusahan ng Diyos. Okay po, sana naliwanagan po ang bawat isa sa atin na dapat huwag nating gigibain sa pamamagitan ng pagsuway sa kanyang kautusan. Magandang araw po sa inyo lahat, pagpalain po tayo.
At tayo po'y manalangin. Ama, salamat muli sapagkat kayo po ang nagbibigay sa amin ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa iyong mga salita. Ngayong amin natutuklasan na ang sinasabi mong templo ay mga taong sumasampalataya at sumusunod sa iyong kautusan. Pero ang sino mang gigiba ng templo, yung mga taong hindi susunod at sumusuway sa iyong kautusan. Sapagkat yung mga taong iyon ay hindi nagbabanal. Ang mga taong nagbabanal, ito po yung mga taong sumusunod sa iyong kalooban. Kaya Ama, salamat muli, pinaunawa mo sa amin ang ganitong pag-aaral na iyong mga salita. Pinupuri ka namin at sinasamba. Salamat din po sa iyong bugtong na anak na si Jesucristo na siyang nagbigay sa amin ng ganitong kaalaman na mula sa iyo. Sa iyo po, Ama, ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Amen.